Time check guys, oh. Alas six thirty. Ayan yung mga ibon natin, oh. Sa labas pa sila. Ayan. Harap ng tipaklong. Di na, na uh, nila alam kung saan sila <laughs> pupunta. Yung titira nating mga warriors na sampu ng pang south. Hindi ko alam bakit tayo magsipasok. Yan yung tatlo. Tapos kanina may lumilipad pang isa. At yung nandito is one, two, three, four, five. Madilim na guys, oh. Ayan. Tinakma ko lang yung tatlo dito sa ibabaw para maipasok. Yung pagdakma ko yun, lumipad yung iba. Pinag-aalala ko kasi baka mamaya mapusa sila dun. May pusa pa naman sa gabi dyan. Sigurado, titirahin sila nun. Hindi natin sila pwedeng hayaan na dito dumapo sa bubong na to. Ay, sobrang abot sila dyan ng ano, ng ah, pusa. Maya maya hulihin natin kapag medyo naka ano na tayo. Naka pag medyo relax na sila. Itong ilaw natin, oh, tinapat ko na dun para nakikita nila yung ano nila, kulungan. Ayan. Ayan, oh, ayan sila. Iniingatan na natin dahil ilan na lang to. At mag, mag ano pa lang, mag-start pa lang ng training ng South natin ngayong taon. Oh, so yun, maya maya hulihin natin. Ayan guys, pumasok na yung dalawa dun sa tatlo. Ayun, yung isa nag-a-attempt bumaba. Ayan, pumasok na sila, oh.
Yung dalawang, yung isang brown at isang itim, hindi ko makita. Pero tingin ko nandun sila sa itaas. Okay na yun, safe na yun sila dyan. Huwag lang talaga dito. Yari sila sa pusa dyan. Ayan na yung isa guys. Ayan na. Seven. Oh. Andito pala yung isang brown. Yung isang kulang pa ay. Lakmain ko na siguro to guys. Hindi pa papasok. Yan, ayan, ayan, ayan. Pasok na siya. Naka Y B pa naman to ng B B C Pampanga. Ayan o. So, kulang pa tayo ng three, four, five, six, seven. Dalawa yung kulang natin, yung itim at sino pa ba kulang natin? Sampu yan eh. Aha. Itim. Pinatanggal yung isa. Pasok na, pasok, pasok. Pasok na, pasok. Hindi ko alam kung bakit ano sila na ayaw nila pumasok kanina. Ayan. Sana walang maaksidente sa kanila dahil sayang yung chance ng mga ibon. Diba? Pasok na, pasok. Dadamain ko na to guys. Hmm. Ako po. Yun, umangat pa. <laughs> Malas. Kahit pa siya dun. Kahit bababa yan. Siya pwede matulog dyan. Ayan. Pasok na, pasok, pasok, pasok. Pasok na, pasok, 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 pasok.
Maamo naman yan lalo kapag andito ako. Ako yung nagpapakain sa kanila. Alam na nila yan, kilala na nila ako. So imamagdamag natin yun. Yun yung ilaw. Para kung sakaling maisipan nung dalawa pang hindi ko matanaw, eh makita nila yung bahay nila. Ay, mag-a-attempt na ulit mabato. Ayun na. Napasok. Ayan. Pasok na. Pasok na, pumasok ka na. Ayan. Ayun, pumasok na guys. Alam niyo na yan. So yun. Bukas update tayo dun sa dalawa na kulang pa. Ayan guys. So yun na lang muna guys. Bye bye. Safe na yung walo natin.